Paano ko magsusumbong kay Mamang? Tinakot ako! Sinabi niya sa akin, pag nagsumbong ako kay Mamang, hindi maniniwala si Mamang. Palalayasin ako. Hindi ako mapag-aralin na nakakahiya daw, iskandalo to sa buong pamilya natin. Tapos ngayon, gusto niyo, patawarin ko siya.
Alo, kumain na po kayo para uminom po kayo ng gamot. Pagkatapos nun, para gumaling po kayo at malakas. Okay?
Apo, busog pa si Lolo. Ayoko na kumain.
Lo, kailangan niyo pong kumain. Pilitin niyo lang po. Kahit konti lang po. Sige na po. Okay. Konti na lang. Sige lang, Lo. Okay lang.
Ano ba yan? Lahat na lang natapon na.
Tita naman. Eh, nahihirapan kasi si Lolo kumain.
Eh kung nahihirapan, wag mo nang pakainin. Hayaan mo siya mamatay sa gutom.
Tita naman, matanda na po si Lolo, oh. Kawawa naman po.
Naaawa ka dyan? Buti sa kanya yan. Magdusa siya ngayon sa lahat ng masamang ginawa niya.
Eh, tita, bakit mukhang galit na galit po kayo sa kanya? Mabait naman po si Lolo, ah.
Ha? Yan? Mabait? Hindi mo alam ang sinasabi mo. Demonyo yung lolo mo.
Nita, anak, patawarin mo na ako.
Huli na. Hindi kita kayang patawarin.
Tita, kung ano man yun, patawarin niyo na po si Lolo.
Hindi ko siya mapapatawad. Hanggang sa huling hininga niya, kaya mo siya maghirap.
Mama, meron pala akong tanong sa inyo.
Ano yun, anak?
Eh, bakit mukhang galit na galit po si Tita Nita kay Lolo Andres po?
Naku, hindi ko nga rin alam. Simula nung mga bata pa kami, galit at mailap na siya sa papang namin.
Ganun po ba? Baka hindi siguro, sobrang mahigpit po si Lolo Andres kay Tita Nita kaya hindi din ito nagkasawa po.
Naku, hindi. Ang pagkakaalam ko, galit na galit ang tita mo sa mga lalaki. At wala na siyang tiwala sa lahat ng mga lalaki.
Ganun po ba?
Ma, dito na po ako.
O kaya?
Oh, mukhang malalim yung pinag-uusapan niyo ni Bunso ah.
Mabuti naman dumating ka na at para makakain na tayong lahat. Nako, itong si Bunso. Nagtatanong tungkol sa tita niya kung bakit nagalit na galit sa Lolo Andres niyo.
Oo nga po, Mama. Ba't ganyan sobrang galit ni Tita kay Lolo? Bakit po ba?
Nako, hindi ko rin alam. Pero mula nung mga bata pa kami, sobrang paghihigpit ni Papang sa kay ate. Kasi dati marami nang niligaw kay ate. Nagagalit si Papang pag may umaakyat ng ligaw sa kanya.
Bakit ganun? Kung maraming manliligaw si Tita, ba't hanggang ngayon wala siyang asawa? Ano yun? Mas pinili niyang maging matandang dalaga?
Yan ang hindi ko rin alam kung bakit galit na galit siya kay Papang.
Eh, kanina nga po sabi niya, mabuti pa daw magdusa si Lolo kasi sa lahat ginawa niya sa kanya.
Hmm? Nako, dapat ko na talaga siguro kausapin si ate. Matanda na si Papang. Dapat patawarin niya na. Malapit na mawala si Papang sa mundo.
No, tama po kayo dyan, Ma. Kausapin mo na si Tita. Tsaka pwede ba kumain na tayo? Gutom na din kasi ako.
Tara na, kain na tayo.
May tatapusin pa ako eh. Papasok pa ako bukas.
Okay. Okay.
Di ma?
Okay.
Lo, punasan muna namin kayo ha. Tapos mamaya ilalabas namin kayo para makasagap pa naman sa sariwang hangin tsaka maarawan ka.
Oo nga, Lolo. Tsaka ito, kailangan mo ng tubig at kailangan niyo din yung gamot niyo po. Kasi importante po yan, ah. Yan. So, tama kayo.
Maraming salamat sa inyo mga apo. Iyan, andyan ba yung tita Nita mo? Pwede ba siyang makausap? Pwede mo ba siyang sabihin makipag-usap sa akin?
Lo, nandiyan naman po si Tita. Pero grabe yung galit sa inyo eh. Malamang sa malamang, hindi kayo kakausapin nun.
Tulungan mo ako, apo. Pilitin mo siyang magkausap kami para bago man lang ako mamatay, makahingi ako ng tawad sa kanya at patawarin niya ako.
Eh, Lolo, bakit anong ginawa niyo po kay Tita Nita? Sabi lang po kasi ni Mama sa amin na sobra daw yung paigpit niyo po sa kanya kaya madami daw po manliligaw po si Tita Nita.
Hindi, apo. Napakarami kong kasalanan sa tita Nita mo. Sobrang dami.
Sige po, Lo. Kausapin ko po si tita. Pipilitin ko po.
Maraming salamat, Apo. Salamat, Apo.
Sige.
Ay po, tita.
Hi.
Tita, pwede po ba namin kayo maistorbo saglit?
Oo naman. Ano ba yun?
Hinahanap po kasi kayo ni Lolo eh. Eh, gusto po kayo makausap. Gusto sana humingi ng tawad sa inyo.
Hindi ko siya kailangan kausapin at patawarin. Dahil demonyo yung lolo niyo.
Ate, sumusobra ka na ha. Naghihirap na nga si Papang. Ganyan ka pa din sa kanya. Ano ba nangyayari sa'yo?
Rosa, wala kang alam, kaya huwag kang makialam. Hindi mo alam kung anong ginawa sa akin ni Papang.
Kung ano man yun, kalimutan mo na yun. Naghihirap na si Papang. Matanda na siya. Naghihirap na siya ngayon sa kalagayan niya.
Kulang pa nga yun eh. Kulang pa yung paghihirap niya sa ginawa niya sa aking pambababoy. O ano? Nagulat kayong tatlo, no? Nagulat kayo nung nalaman niyo na binaboy ako ng sariling ama ko. Kaya galit na galit ako sa kanya dahil sa kanya nasira yung buhay ko.
Ate, bakit hindi ka nagsabi? Bakit hindi mo sinabi? Bakit hindi ka nagsumbong kay Mamang?
Paano ko magsusumbong kay Mamang? Tinakot ako! Sinabi niya sa akin, pag nagsumbong ako kay Mamang, hindi maniniwala si Mamang. Palalayasin ako. Hindi ako mapag-aralin na nakakahiya daw, iskandalo to sa buong pamilya natin. Tapos ngayon gusto niyo, patawarin ko siya? Siya ang nagsira ng buhay ko. Dahil din sa kanya, ang alam ko lang emosyon, galit. Dahil sa kanya, eto ako ngayon. Tapos gusto niyo, patawarin ko siya? Hanggang huling hininga niya, hayaan mo siya maghirap. Hayaan niyo siya magdusa.
Ate, patawarin mo na si Papang. Kalimutan mo na ang lahat.
Ah, tita, mawalang galang lang po ah. Alam ko po wala akong karapatan pero sa tingin ko po mas makakabuti kung kakausapin niyo si Lolo. Para makamove on na tayo lahat tsaka para sa ikakasaya niyo na din po.
Hindi ko alam paano ko siya patatawarin. Hanggang langit ang galit ko sa kanya. Dahil sobra yung pambababoy niya sa akin. Hindi ko alam, Rosa, paano ko siya patatawarin. Hindi ko alam!
Ate, patawarin mo na si Papa. Samahan ka namin. Kausapin mo na siya para sa ikagagaan ng loob mo at ni Papang.
Hindi ko alam kung paano. Hindi ko alam.
Ate, tara na, lapitan natin si Papang para masabi mo lahat ang mga gusto mong sabihin sa kanya. Para mapatawad mo na siya kahit papaano, ate.
Nita, anak, sobrang dami at paulit-ulit na kasalanang nagawa ko sa'yo. Pero sana, mapatawad mo pa rin ako.
Alam mo, Papa, hanggang ngayon, hanggang langit ang galit ko sa'yo. Dahil sa'yo nasira ang buhay ko. Dahil sa'yo hindi ako naging masaya. Dahil sa ginawa mo sa akin, pambababoy, Papang. Alam mo ba, ang saya-saya ko ngayon eh. Kasi nakikita ko yung paghihirap mo. Kulang pa yan sa lahat ng ginawa mo sa akin. Kulang na kulang pa yan. Pero kung hindi dahil kay Rosa at sa mga apo mo, sabi nila patawarin na daw kita eh. Para ikagagaang ng loob mo at para maging masaya na rin ako, Pang. Pinipilit ko, Papang.
<laughs> Papa, pinapatawad na kita. Pinapatawad na kita sa lahat ng ginawa mo sa akin.
Nita, pwede na akong mamatay. Masaya akong mamamatay. Ngayong napatawad mo na ako. Salamat, anak. Salamat, anak. Salamat.
Ha? Bakit ka ganyan kay Lolo? Parang kulang.
Ano, wait.
Kulang ah, matanda na.
Ah, matanda, opo.
Oo, bakit ka po ganyan kay Lolo? Matanda na siya, maawa kayo kasi punchline mo yung maawa eh. Kakaawa naman.
Nasaan na ba yun?
Ay, nawala sila. Nawala. Nawala sila. Hanapin natin.
Makakain ko.
Oh, nasa na?
Karon po kuya? Karon po kuya?
Ay, ito ang dami ko, Mami Ray.
Oh, hindi na ba ito nanliligaw?
Naku, dapat ko na talaga sigurong kausapin ang tita nyo kasi matanda na ang lolo nyo. Malapit na siya. <laughs> Sorry.
Nandun ka na. Nandun ka na. You're there.
Tama po ba yon?
Matanda na si Papa or pwede si Lolo.
Malapit na siyang mamatay?
Oo.
Pinutol ko, sorry po.
Sayang, matanda na si Papa.
Okay lang, mama.
Lolo, punasan muna namin kayo ha. Tapos mamaya, ilalabas ko kayo para makasagap lang kayo ng sariwang hangin.
Oo nga, Lolo. Ay, siya po? Hindi, ako po.
Dalawa ba yan?
Opo. Siya at saka ako, tapos ikaw.
Okay.
Mula sa akin muna, no?
Opo.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys, this is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.